Ay nanatili po doon sa libo ang kalamansi. Naglalaro po sa one thousand one hundred. Minsan meron pa atang one two, depende po sa klase ng uh, kalamansi. Kaya magandang uh, balita, hindi po uli siyang ganun bumaba ang uh, presyo. Siyempre dahil po siguro sa konti po ngayon mga katribya po yun nakapag uh, tuloy ng bunga at uh, hindi po naging sabay-sabay. Kasi pagka naging sabay-sabay mga katribya ang uh, kalamansi, ayan, kaya po siya bababa. Matataas na rin po itong ating damo. Hindi pa natin mapasadahan ng ating herbicide kasi paulan-ulan, tsaka di pa tayo po makago. Magandang hapon po sa inyo mga katribya at welcome po sa aking YouTube channel. Kamusta na po kayo pong lahat? Ito na po, uh, ito pong ating kalamansi. Monitor natin muli. Eh, hindi pa po tayo nakakapag-spray. Hindi pa po med-, hindi pa mo okay ang ating uh, pakiramdam. Uh, hindi pa po tayo masyadong makapagtrabaho pa. Ngayon ay eto, lusong muna po tayo. Mag-aalis po tayo ng ating pong uh, baging, yung uh, ating uh, kalamansi. Eh, shoutout po natin ang lahat ng ating mga ka-farmers. Uh, tayo po ay sinisipon. Hmm. <coughs> May kasamang uh, konting ubo. Dahil doon sa ating uh, panahon, mga farmers. Ayan, oh, pataas na po yung ating damo. <coughs> Eh, binababa natin ang ating uh, agingay. Pwedeng uh, kublihan kasi ito mga katribya ng <coughs> kawatan. Yeah. Kaya kailangan natin maibaba yung ating po mga naiwan. Ayan. Kahit pa paano, ayan, oh. Lumalaki-laki na. Hmm.
Kaya ang tinitingnan natin dito mga katribya eh, yung ating mga kaibigan <coughs> na kahit na uh, maliliit eh kanyang pinapatos. Lalo na ngayon eh mahirap po ang pera. Kaya naman ang uh, kawatan din ay gumagawa rin ng kanyang sariling pamamaraan. Buti na lang po mga katribya ay nanatili po doon sa libo ang kalamansi. Lalaro po sa one thousand one hundred. Minsan meron pa atang one two, depende po sa klase ng uh, kalamansi. Kaya magandang uh, balita, hindi po uli siyang ganun bumaba ang uh, presyo. Siyempre dahil po siguro sa konti po ngayon mga katribya po yung nakapag uh, tuloy ng bunga at uh, hindi po naging sabay-sabay. Kasi pagka naging sabay-sabay mga katribya ang uh, kalamansi, ayan, kaya po siya bababa. Matataas na rin po itong ating damo. Hindi pa natin mapasadahan ng ating herbicide kasi paulan-ulan, tsaka di pa tayo po makago. Meron pa tayo, kagagaling lang kasi natin mga katribya po sa trangkaso. Kaya medyo palakas muna po tayo ng kaunti. Kaya eh, itong ating damo muna ay atin muna siyang binababa. Ayan. Tip natin dito sa ating mga ka-farmers. Pag kayo po ay mag-i-spray, kailangan ay ibaba muna natin ito ang mga agingay. Kasi mangyayari dyan, kung nag-spray kayo, pati kalamansi madadamay yung dahon. Lalo na't pagkabata ang kalamansi. At saka bago pa lang. Eh, meron tayong isang uh, kapitbahay. Yung kanilang mga tanim, natabunan na rin po ng damo. Batang bata. Yan, gustong gusto ito ng mga kalabaw.
Kaya tiyaga-tiyaga lang natin habang di pa tayo pwede mag-spray. Ito muna ang ating for the meantime. Ito mga katribya po yung ginrass cutter natin. Sandali lang din, mahaba rin siya. Pero pwede naman pong i-grass cutter to. Pero pagka i-spray naman natin, mas maganda, eh, baba muna natin. Pagka grass cutter natin, pag tumubo, tsaka natin siya sprayin. Yan. Kaya pinutol na ng kapitbahay yung kalamanda rin, no? Natuto na rin. Alam niya kasing hindi na magbubunga. Ayan, no. At least nakita niya. Eh, sayang at doon lang kumukuha ng sustansya. Yung kalamansi ay natatalo. Kinakain ng kalamandarin. Ito, ito yung baging na matigas. O matigas. Yung matagal ang buhay. Tsaka mahigpit. Pag tag-araw, di mo po mabubunot yan. Dahil sobrang kapit. Sitaw-sitawan ang tawag po sa amin. Itong uh, baging na yan. Daming mag-iingay. For the meantime, ito muna ang ating assignment. Ka tayo ay uh, magdadamo. Kaya baba muna bago oh, ang herbicide. Yung malapit sa puno ng kalamansi, kunin na natin. Ah, pati rin po itong ampalaya. Oh. Yung dahon ng ampalaya ay napakagandang uh, ulam, masustansya. Ito, nabalutan na ng baging itong ating isang puno.
Tanggal-tanggal tayo ng baging mga katribya. Yan. Tagal-tagal tayo hindi po nalusong sa ating kalamansian. Yan. Kapal. Sa busog na busog ang kalabaw dito. Yan. Yan, at least yan, nalitaw na ang ating kalamansi. Ito, ang ampalayang ligaw. Hmm. Ah, may mga white flies pan lumilipad. Kahit taga, tag-ulan eh, maatake pa rin siya. Yan. Ito, meron tayong kalamansi dito na nabuhay. Yan. Okay. Linis. Hmm. Nalitaw na. Mag-herbicide man tayo. Oh, safe na hindi po matatamaan ng ating kalamansi. Makikita natin yung ating subject. Hmm. Dahil sa binaba, kailangan lang dapat ay mapaliguan natin ito ng ating herbicide. Kasi pagka po ganito nakahiga, yung ilalim niya hindi mababasa ng herbicide. Kaya kailangan medyo tutok. Ah, pati itong kisis na tumubo. Ah, malalaki na.
Yan ang kalaban natin pagka panahon po ng tag-ulan. Ang mga damo. Pagka tag-araw, ang mga insekto. Kaya lahat yan ay nangangailangan ng budget pang uh, herbicide. Kaya mga kumikita ngayon, ang mga nagbebenta ng herbicide. Ayan. Kailangan pagka po bababa natin ito, kinabukasan, mag-i-spray ka na ng damo. Dahil yung ganito pong mga damo, bumabangon sila sa kinabukasan. Hindi siya yung nananatili po na nakakawa, nakahiga. Magaling, may recover. Oh. Yan, pwede natin natin i-herbicide na. Pwede lang persahin ang ating kalamansi. Pero a quinse o a twenty. Kukuha na natin siya. Yan. Yung alanganing size. Yan, naaagad ng kalamansi. Ay, kailangan. Okay. Linis-linis tayo. Pag may time. Okay. Ito. Ito yung mga maliliit ay lumalaki na. Ayan, palatandaan natin pagka meron pumapasok. Yung damo, may tapak. Kaya lang, nakakapagtago ang uh, mga salarin. Ayan, uh, baging, panggagalingan ng chance o pagkakataon para makagawa ng anomalya. At taas. Matabang mataba naman ng damo.
Pagka hindi po makapag-herbicide, pwede po tayong mag-grass cutter. Tumubo uli, o tsaka natin siya i-herbicide. Kaya lang, tingnan-tingnan lang din natin. Ito nga, oh, kung gaano kataas siya. Gustong gusto ng kalabaw. Nga itong nakublihan po ng saging, ayaw na lumaki. Naagaw na po na sustansya ng saging yung kalamansi. Ayaw rin magano magbunga. Ah, taas. Yan, sarap na ngayong i-herbicide ngayon niya. Mababa na. Mababa na ang damo. Saka natin siya ngayon paluan. Isis. Ah, lumalaki na rin pa pati yung mga maliliit na bunga. Sana eh, pag napitas po itong ating kalamansi, libo pa ang presyo. Para ma maganda. Maganda ang uh, ating maporsyento. Madali. White flies.
Ayun na sa lupa yung ating bunga. Okay. Yan, tanggal-tanggal ang baging. Pag nagkaroon po tayo mga katribya po ng magandang panahon, ay nating spray po ang ating kalamansi ng pangantay kon pungus, ay pungus, yung white flies. Kahit na muulan ay sumasalakay sila. At yan po, mapapaitim niya ang ating kalamansi. Ayan mga katribya. Okay. Ang ating naiwanan, pwede pwede na. Pwede pwede na siya mapitas. Kaya lang eh, hindi pa talaga siya ganun kalalaki. Ayan, dahil lumilipad oh. White flies ng ating uh, kalamansi. Ito, meron tayo isa ritong tutling. Hindi pa natin siya napipitasan. Eh, yung mga silay-silay na yung iba, kailangan na natin pong makuha.
Ating white flies. Yan, agingay na damo. Tiyaga-tiyaga. Ang ating baging. Ito ang pamamaraan natin bago tayo mag uh, herbicide mga katribya. Tanggalan muna natin ang tanggalan ang ating baging dahil di naman siya po pwedeng tutukan ng herbicide natin ito. Tatamaan ng ating kalamansi. Dami. Ah, paano mga katribya? Kita-kita na po tayo po bukas para susunod po natin vlog. Bye-bye.